Hello mga kamang, mga ka-idol. Ano muna, update ko muna to mga ka-idol, yung Andres Bonifacio, Andres Bonifacio 10 pesos. 10 piso, Republika ng Pilipinas. Ito siya mga kamang, mga ka-idol. Oh. Isa lang yung nahawakan ko mga kamang, mga ka-idol. Wala na talagang iba. Ayan oh. Ayan siya. 150 years. Ayan yung number niya, oh. Serial number. Tapos yung logo niya, oh. Yung ring niya, tinan mo, oh. Commemorative coins. Ito, dangal at kabayanihan. Ito sa kabila, may ano to, may guhit na, ewan ko anong guhit to. Ito sa kabila, oh, yan oh. Yan siya. Di ko nga alam to ang value nito mga kamang, mga ka-idol. Kung ano, kung mayroong value ba to mga kamang, mga ka-idol. Paki-subscribe and like lang mga ka-idol, mga kamang. Para matulungan nyo rin ako kung ano, matataas yung subscribe ko mga kamang, mga ka-idol. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa akin, nag-like. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Eh, malapit na ako mag 100 mga kamang, mga ka-idol. Kasi mahina yung subscribe ko at saka like. Eh, alam mo naman, ito lang pinopost ko mga kamang, mga ka-idol. Eh, baguhan na ako dito sa YouTube. Kaya nga sana matulungan nyo ako na mataas pa rin yung, mataas yung ano ko, subscribe at like. Pa-share lang kung gusto nyo mga kamang, mga ka-idol. Kung ayaw naman, okay lang. Subscribe na, ano, like lang. Ito mga kamang, mga ka-idol, ito hindi ko alam kung may value ba ito mga kamang, mga ka-idol. Commemorative coins. 10 pesos, Andres Bonifacio. Republika ng Pilipinas. Yan, 2018. Nilabas ito mga kamang, mga ka-idol, oh. 2018, oh. 2018 pala to. Oh. Ito lang talaga, mag-isa. Wala na, wala na iba. Oh, ito. Eh, wala. Oh. Ito lang mga kamang, mga ka-idol. Ito lang talaga yung nakayanan ko maghanap. So, ngayon siguro wala na siguro ito mga kamang, mga ka-idol. Tinatago na to. Yung alam, hindi ko makumpleto yung sa akin din eh. Yung mga koleksyon ko. Pero kung may bibili ito mga kamang, mga ka-idol, ibibenta ko. Kailangan ako ng pera ngayon kasi wala akong trabaho ngayon.
Eh, sana matulungan nyo rin ako kasi marami akong barya dito. Kung anong gusto nyo, comment lang kayo mga ka-idol kung bibili nyo. Pero hindi ako bumibili ng pera ha. Ng mga ganito, hindi ako bumibili mga ka-amang, nagbibinta ako. Ayan ang ano ko mga ka-idol, nagbibinta. Kaya nga, kung may bibili mga ka-amang, comment lang kayo mga ka-amang, mag-transaksyon tayo. Marami akong coins dito. Simula luma hanggang dito, ganito. Meron ako. Basta tugma lang sa hinahanap nyo. Ito lang talaga isang piraso. Thank you mga ka-idol.